Hi guys! For today's video, ay samahan nyo nga ako sa kaganapan at everyday routine ko nga dito sa tindahan. Bali, every morning nga, six thirty, mga ganyang oras ay nagbubukas na ako ng tindahan dahil minsan nga ay meron na nga agad bumibili. Kung noon nga na wala pa kaming tindahan, kapag ganito nga bakasyon ng mga bata ay siguradong tanghali na nga yung aming gising. Pero ngayon nga na kahit wala na nga pasok yung mga bata ay kailangan pa rin nga gumising ng maaga dahil magbubukas pa nga kami ng tindahan. Anyways, pinaglalabas ko na nga yung mga uling dyan dahil masikip nga ako sa loob nga siya nakalagay. Pinaglalabas ko na nga rin yung mga tinapay at meron pa nga kaunting natira at sigurado mamaya nga lang iubos na rin yan. At isa nga itong tinapay na pinakamabilis talagang maubos dito nga sa aming tindahan. At syempre, dahil nakabidyo nga tayo, kaya naman magsisipag-sipagan nga tayo, charis. Kailangan ko nga itong tanggalan ng alikabok araw-araw dahil kung hindi ko yan matatanggalan ay siguradong kakapal. At hindi ngayon maiiwasan dito nga sa aming tindahan dahil tabing highway nga kami at halos daanan nga ng sasakyan. At sasamantalahin ko nga itong kasipagan ko at habang nakabidyo nga ay magwawalis-walis na nga din muna ako. Charis. Isa nga daw sa nakaka-attract ng mga customer ito nga daw kapag malinis nga daw ang harapan ng tindahan mo. Dahil siguradong kapag madugyot nga ang harap ng tindahan mo ay baka walang customer na pumunta sa iyo. Bali dito pa din nga kami sa tindahan natutulog kaya naman maaga nga kami nakakapagbukas kahit papaano. Pero baka pag umalis na nga si Papa nila ay siguradong tanghali na nga ako makakapagbukas dahil ihahatid ko pa sa school yung mga bata. At hindi na rin nga ako makakapagsarado ng sobrang gabi dahil ako na nga lang mag-isa dito sa tindahan kapag umalis na nga yung asawa ko. Pati na nga din sa paggawa ng yelo ay siguradong mahihirapan ako kung paano ko nga ba hahakutin dito sa tindahan. Anyway, sa mga oras nga na yan ay ako pa nga lang ang gising dahil si Batang Maligalig si Papa niya ay tulog pa din. Kaya naman habang naghihintay nga ako ng customer, eto nagwalis-walis na nga din muna ako. Dito nga sa tindahan ay gamay na gamay na nga namin kung anong oras nga yung pinakamalakas naming benta. Kaya naman kapag mahina nga siya sa umaga ay siguradong sa hapon ay talaga namang napakaraming customer na dadagsa dito. Dahil three p m to six p m, minsan nga maabot pa ng alas siyete o alas otso ay ang dami pa rin nga bumibili. So anyways, after ko nga magwalis-walis ay nagready naman nga ako ng mga barya pang sukli. At ang barya talaga ang hindi nga pa pwedeng mawala sa may tindahan. Kaya naman bago nga kami magsara sa gabi ay tinatabi ko na nga yung mga barya para meron nga kaming panukli kinabukasan. Maaga din talaga akong gumising dahil kami nga ay aalis ni Kulot at pupunta nga kami ng school para sa kanyang entrance exam. Kaya naman ginising ko na nga yung asawa ko para ako nga ay makauwi na at makaaga nga kami ng alis. At dahil maaga pa nga lang ng mga oras na yan, ako nga ay naglakad na lang para exercise na din. Kaso nga lang eh, kahit napakaaga pa nga lang yan ay napakasakit na nga sa balat nung init. Fast forward at hindi ko na nga na-videohan ang kaganapan, eto nga't nandito na nga kami sa school at nag-start na nga rin yung mga batang mag-exam. At kami talaga ang kinakabahan. After nga nun, fast forward ulit, kami nga nagpunta lang sa palengke at bumili nga kami ng pangulam. At after nga nun, eto nga't nag-aabang na nga rin kami ng sasakyan. Pagka-uwi ko nga ay dumiretso na nga rin ako sa bahay at nagdala na nga rin ako ng pagkain dito. Buti na nga lang at meron na nga lutong gulay sina ina, kaya naman ako ay hindi na nga nakapagluto at tanghali na din. Aba, at sa tindi talaga ng init ay napakarami nga binili na soft drinks ni Kuya. Salamat! Yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless!